Ito yung kasama sa PROW.
Heto na, gumagalaw na itong project. Na-demolish na itong bahay. Dito yan sa Naic, Cavite. Malapit sa Antero Soriano Highway. So ito na po yung kasama sa Bataan Cavite Interlink Bridge dito sa Cavite. Pati rin dito sa Timalan Balsahan na demolish na rin mga bahay. Dito yung possible na daanan nitong project, diretso hanggang dun sa may dagat at papunta na ng Bataan. Ito po yung sa Bataan at yung isla na nakikita mo, yan po yung Corregidor Island. Ang Bataan Cavite Interlink Bridge ay 32 kilometers. So ito ay dadaan sa Manila Bay at maglilink dito sa Mariveles in Bataan at Naic, Cavite. So yung travel time mo dati na abutin ng 4 to 5 hours, ito magiging 45 minutes na lang pag natapos. Ito yung ko-cover natin sa Naic, Cavite. So makikita mo yung rotonda dyan sa may Antero Soriano Highway yan. Yan yung i-update natin ngayon. Tapos itong next part, papuntang dagat na yan. Yan yung kasama sa part 2 natin. Okay?
Nandito na tayo sa Naic, Cavite. At ito po yung Antero Soriano Highway. So dito pala may mga bagong commercial na nagbukas dito. Tulad nito, Jollibee. Meron ng Baliwag. And then ito, panibagong gas station naman. Malapit na rin magbubukas. O di ba? Alam niyo tong lugar na saan to? 6 minutes simula dito. Ito yung way papunta doon sa Timalan Concepcion kung saan gagawin yung Bataan Cavite Interlink Bridge. So ibig sabihin niyan kabayan, dito sa area na to, dadami na yung mga commercial area kasi dito yung future nadaanan ng mga sasakyan papuntang Bataan. So, matagal yung huling update natin dito. Unahin natin dito sa harap kung saan dito yung magiging entry point itong tulay. Kumbaga, ito yung on-ramp. Alam mo kasi magkakaroon ng rotonda to eh. Dito malapit sa Antero Soriano Highway. Sean, itong pinakapupunta kasi kabayan, kung ano to sa dagat. Tingnan natin niya yung update ngayon. Dito yung maraming tatamaan eh.
Alright, so nandito na tayo sa Antero Soriano Highway. At makikita mo kabayan, ito yung area kung saan dito papasok yung mga sakyan papunta doon sa tulay. At dito, marami ng mga na-demolish. Dati may tagging lang dito eh, para sa part ng project. Pero ito, yung huling punta natin, buo pa tong bahay. Ayun, wasak na oh. Ito yung kasama sa PROW. Oh, yung didemolish ito. Ito, private kasi ito, nabayaran na. Bataan Cavite Interlink Bridge. Oh, yeah, marami ng bahay na demolish ha. Oh. Wala guys, mukhang tuloy-tuloy na to. Sa kabila din, titignan natin may mga na-demolish yung mga bahay doon eh. So dito sa Antero Soriano Highway, dito yung magkakaroon ng rotonda. Yung rotonda, yan yung magiging ikutan para makapasok yung mga sakyan diretso sa tulay. So hindi na kayo dadaan dito sa ilalim ng kalsada. Recto na yun, para siyang flyover on ramp. Oh, ito yung palatandaan, no? Interlink Bridge. Sa likod, matagal lang walang laman to eh. Alam sa kabila kasama rin to eh. Maliliit ang tindahan. Wala pa. Puro mga ako na kasi dyan, no? Puro mga palayan na yan dyan sa kabila. Dito. Alam ko kasama to eh. Ito, rotonda, mga tricycle. Ito kabayan, diretso to papuntang dagat. Abangan nyo yung update natin doon.
Ayun o, wasak na. Mukhang matagal lang nawasak yan eh. Doon sa kabila, wala pa. Ito puro mga kanto pa ba, mga tindahan. Pero alam ko kasama to dun sa likod eh. Saan, sir?
Tsaka yung bahay nito.
Pero dito, buo pa yung mga bahay, wala pa.
Wala pa akong na, ano, nagibag dyan.
Wala pa. So, lahat to, sir, lahat to. Ah, kasi may, ayun, nagkabay may tagging oh.
Oo, lahat po yan. Lahat. Oo, lahat ng compound niya. Tsaka ho yung bahay na yun, yung sa left side na yun.
Saan?
Hagip din ho yan.
Anong kulay, sir?
Ito.
Yung pula?
Oo, yan. Hagip din yan.
Ah, malaki to.
Tsaka yung Lucky Nine na hardware, hagip din yun. Tsaka yung GIL doon sa may, ano, bandang baba. Tsaka yung ano, car wash sa ano, hagip din yun.
Ah.
Hanggang doon yun eh, hanggang GIL, hagip.
JL.
Oo. Yung sa may pababa, pag highway.
So, itong pula, sir, may nakatira pa dyan?
Meron pa rin ho yan.
Wala pa. Hindi pa siguro ko, ano.
Hindi pa rin ho.
Hindi. So, ayun sa mga natanong ko dito, mukhang kasama pa daw tong bahay ito na nakapulaw. Ang dami-dami pa. Ito, magkakatabi lang tong bahay eh. Ang diretso sa dito. Ah, meron pa. May mga nakatira pa. Pero marami-rami kasi dito yun eh. Yan guys, oh. Malaki to. <clears throat> So ito kabay, no? Na-demolish na rin pala.
Titingnan natin, titingnan natin.
Ito kung dito sir, tight, harap pa nga ng titulo.
Opo, pagka po yung halimbawa ay babayaran na, ay, before and after po yun.
Ah.
Kung halimbawa na ano, pag di asikasuhin po yung papel, tapos pagka habang inaasikaso, parang 30% po yata yung makukuha. Tapos after po na makita nila na nagiba na po yung establishmento na ano, saka po nila babayaran ng full.
Ah, so fully paid na kayo?
Opo.
Ah, mabilis na rin pala, no? Gano'ng katagal?
Ang alin po?
Proseso.
Medyo matagal din po.
Tagal din na?
Inabot din po yata ng kulang-kulang 6 na buwan yung pag-ano sa ano, gobyerno.
Sige dito sir, kung magsisimula na, anong gagawin dito? Ito, rotonda, kondo, di ba? Toda.
Oh, baka ito nga yung ano, runabout.
So, malilipat tong terminal nyo?
Oo, doon. Medyo papasok doon. Ang terminal, oo.
Papasok lang.
Papasok ang terminal ng bus. I-adjust.
Ito, buong kon sir, Concepcion kayo kan, bumibiyahe.
Oo. Hindi mo lang susunod.
Ayan. Ito yung kakabayan, sakayan ng mga tricycle.
Itong first part ng video natin, ito yung pinunta natin kanina. Dito yun, oh. So ito po yung sa Timalan Concepcion. Ngayon kung makikita mo dito, hindi dadaan yung project, kundi dito sa area na yan. Ito yung tinatawag nilang Timalan Balsahan. Dito kasi sa area, kaunti lang yung mga bahay, puro mga bakanting lote, puro mga damo lang. Kaya dito siya dadaan. So itong kinover natin na part 1, dito yon. So para siyang magkakaroon dito ng ramp or dito papasok yung mga sasakyan. Tapos dito sa harap ng Timalan Balsahan, dito po yung parang rotonda. Yan, para papasok dito yung sasakyan. So abangan nyo yung part 2 natin dito naman sa Timalan Balsahan. May mga na-demolish na rin na bahay dito. At ito yung diretso hanggang dun sa may dagat. Alright, so recap tayo. Ito po yung Antero Soriano Highway. At naipakita ko naman dun sa map na dito yung possible na ramp. Dito papasok yung mga sasakyan. So ito po yung bahay na na-demolish. Sa tabi lang siya ng hardware ito. Kilamin yung kulay blue na yan, hardware pa yan. So may, ang sabi daw, mukhang susunod. Yan. So dito, makikita mo na na-demolish itong bahay. Yan, oh. Yan, oh. Napunta natin, wala pa yan eh. So possible dito sa kabila, mukhang kasama pa siguro to. Hindi pa lang na-demolish. Napakalawak ka ba yan? Tapos pag natapos to, alam mo yung area na yan dyan, malamang madidevelop din yan. Kasi parang palayan lang siya, no? Yan, oh. So at least meron na kayong idea kung paano kayo papasok. So dito sa Antero Soriano Highway, pag nandito kayo, dire-diretso lang. Tapos magkakaroon ng ramp yan, rotonda. O, dire-diretso ni sa tulay. Hindi na kita daan sa dagat doon. Ito ang sa kabila, yan po yung Timalan Balsahan. Yan yung nabanggit ko na dyan papasok yung tulay. Tapos diretso yun dito hanggang dagat. Marami pa rin mga kon dito, mga housing project. Ayan, no? I think yan yata yung mga private na mga pabahay. Tapos ito yung na-demolish sa bahay. Oh.
Ito yung na-demolish na bahay at ito yung kalsada papuntang Kwanto. Tinatawag nilang Timalan Concepcion. Ayan, kung makikita mo kasi dito sa paligid, ang daming mga bahay dyan. So mukhang hindi siya dito. Mga kaunti lang dito. Yan yung kasama sa siguro road widening tsaka yung ramp na gagawin. So ito yung sa Timalan Balsahan, kung dyan lulusot itong project, diretso na yan hanggang sa may dagat. Ayan, ang dami mga pabahay dito, kita mo yun, no? Yan yung, I think, subdivision yata eh, no?